Hello, good day po mga ka-opinion, ano? Pag-uusapan po natin ngayon ni si Mister Ryan Agoncillo, no? Eh talagang ito'y nagnakaw ng pansin sa akin, ano, nung nanonood ako ng The Clones, no? Talagang tawang-tawa ako sa kanya nung kinanta niya yung basang-basa sa ulan, no? Tawang-tawa talaga ako sa kanya, no? Nawala yung antok ko. Itong maganda sa Dabarkads, eh, no? Talagang di mo man, di mo naman masasabi mga singer to, pero pag, uh, pag kumanta talagang binibigay nila ang lahat. Makamit lang ang taas ng kanta, no? Galing. Ah, tawang-tawa ako sa kanya talaga. Nung binanatan niya yung basang-basa sa ulan, no? Talagang pati yung expression ng mukha, no? Talagang kwelang-kwela rin to si Mister Ryan Agoncillo, no? Isa sa matagal na rin na Dabarkads, no? Tsaka sa hosting, saludo ko sa kanya, no? Tsaka responsible talagang ama ito, no? Makikita naman natin, no? Talagang napakasaya nila ni Miss Juday, no? Talagang idol ka, brother, sa kantahan, ano? Talagang tuwan-tuwa ako sa'yo, no? Tako pansin ka kanina kasi inaantok na ako, nakita akong bumanat ka ng basang-basa sa ulan, no? Grabe, no? Congrats, Mister Ryan Agoncillo, no? God bless po, sir. Ingat. Good health lagi tayo. Tsaka happy. Okay po. Hanggang doon na lang po, no? Thanks for listening, no? Ito lang po ang napupuna ko kay Mister Ryan Agoncillo. Kwelang-kwela ka, sir, no? God bless po. Please like and subscribe. Thank you.